Next question, <clears throat> Francine Diaz.
Parang ang bigat, nakakatakot.
Hello. Yes. Hindi naman nakakatakot yung question ko for you. And pwede rin sumagot si Seth.
Para kang judge kasi Jeff mag... Next is Francine Diaz.
Ah, pero ano, yung question ko hindi naman ganun ka-serious.
Okay.
Okay.
Shoot.
Okay, pwede rin sumagot si Seth dito, ano? How do you feel with yun, each other to take on another level for your upcoming series na ito na?
Same wavelength ba kayo ni Seth na, sige, level up na tayo, young adults na. Parang ganon. Okay.
Opo, nag, nakakipagpustahan sa akin to eh.
Yes.
Ano sabi?
Sabi niya, hindi, ayusin natin to. Dapat pag umakting ka, matatakot ako sa'yo ha. Para gagalingan din daw niya. So parang nasa isip ko na rin yun na kada magte-taping kami, shocks, kailangan namin i-challenge yung isa't isa. Kasi ch- sobrang challenging na nung role. And syempre, kaakibat naman po nun, tutulungan kami ng directors namin. Pero kami as actors, dapat meron kaming responsibility na ayusin din, na tulungan din yung sarili namin. So, it's more of that po.
Sorry, sorry po.
Yung pustahan, sabi niya, pustahan daw kayo na parang
Sino nanalo sa pustahan?
Challenge niya po ako.
challenge.
Oh,
May nanalo ba?
Tsaka magkano?
May natalo na? Ah,
hindi, um, sa amin po kasi, parang um, bilang kami rin po yung on- on-screen partner, um, sa amin nag-work yung healthy competition.
Ah.
Kumbaga nagre-react kami sa bawat, sa, sa isa't isa. Nakakatulong po yun na minsan um, pinag-uusapan na namin yung mga ibang eksena, ibang scenes. Tapos um, minsan kagulatan, may point din na kagulatan pag nag-on the set na, pag nag pag nag-roll na yung camera, pag nag-action na, minsan kagulatan sa bawat linya, bawat emosyon. So, yun po yung para sa amin um, pinaka-healthy na nagagawa at pundasyon namin. Of course, si Direk F M, alam ni Direk F M yan. Yung mga sinasabi ko sa kanya, napaka-open ko, mga weakness ko, sinasabi ko talaga kay Direk na Direk, ito ako, ito, ay ganyan.
Okay.
Totoo, general. <laughs> Sobra, sobra po. Yan.
Jeff, okay ka doon? Thank you. Huwag ka na lumayo. Tingin ka lang dyan sa paligid. Lahat yan dumaan sa love team. Alam nila kung paano yung mag, ano, pa-challenge ng ano.
asan pa yung mga supporters ng dalawa?
<laughs>
<laughs> You know.
Ayan. Ayan, ang dami. Ah, hindi, ako, ako po mismo magsasabi sa inyo, maging proud kayo sa dalawang yan sa show na to.
Talaga? Bakit, Je?
Yeah, yeah. A- ako yung madalas nila ka-eksena eh. So, I'm, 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 I've, uh, <laughs> un- so nagre-reklamo ako ngayon actually. Pwede niyo ba sila kausapin mamaya ta? No, no, no. Um, no joke. Maging proud talaga kayo sa, sa kanilang dalawa. Hindi biro rin yung, yung mga roles nila. Tapos, uh, Direk, anong week ba yan? Week six ba yung first kissing scene nila?
Oy!
Anong...
Oy!
Ah!
Oy!
Nab nabuking ko sa...
Scam! Scam yan. Scam yan, Gerald, ah.
Uh, tignan natin kung scam o totoo.
Okay, tignan natin. Um, thank you, Jeff, sa question mo.
Konsentidor.
Let's go to Nika Sabio of Push. Nika, how are you?
Theodore? Ayun. Ako na lang magbabasa, Nika. Okay. It's for Jessy. How was it working again with Gerald?
Grabe, ang tanda na natin.
Ay, wala namang tanong si Nika na edad.
<laughs> Hindi, pero talagang natutuwa ako kasi nung last ko siyang nakatrabaho, ang babata pa talaga namin. And Budoy,
That's how many years ago? thirteen? thirteen years ago.
twenty twelve, so thirteen years ago. And tala- eleven ba? Ah, twenty eleven ba? Ah, yes, twenty eleven. twenty thirteen, Maria Mercedes ko. Oo nga, twenty eleven. Sobrang tagal na yun. Ang dami na nangyari sa mga buhay natin.
Grabe yung Maria Mercedes. Oo nga, ang tagal na nun, <laughs> Jess.
Sobrang tagal na talaga. And I'm just really happy to be working with Je. Si Je, maalagang co-actor yan. Sobrang, sinasabi ko lagi ito sa mga nakakasama ko, si Gerald ang isa sa pinakamabait na lalaking artista na nakilala ko talaga.
Wow!
He's really kind and generous siya pagdating sa craft niya, pagdating sa pag-aalaga sa set. Yun. Bakit parang tumitingin ka sa akin?
Ibibigay ko sana yung relo ko kasi mas magandang yung relo mo eh.
<laughs>
So, I'm really happy. I'm really happy makatrabaho si Gerald. Such a gentleman.
How about the rest of the cast? Yung additional question ni Nika, no? The other cast daw. Kamusta katrabaho?
Si Gerald kadalasan yung ka-eksena ko, oo.
Eh, ka-eksena mo. Oo.
Pero uh, of course, si Tito John. No, yung eksena ko kay Tito John, parang nobela <laughs> yung lines ko. Parang kinabahan talaga ako. Pero as always, si Tito John, sobrang bait din talaga. Tsaka naging panatag ako nung, nag, nung nag-eksena na kami. Sabi ko, ah, okay. Sobrang bait pala talaga at galing ni Tito John.
Oo.
Si
Tapos al- alam ko yung mga scenes nila ni R K, napaka-intense talaga.
Ah, talaga?
Si R K, sobra.
Super, super.
Si R K, sobrang galing din na aktor. And I told him nga, eh, grabe. Ano talaga, siya yung isang aktor na talagang alam mong marami pang magagawang roles na magaganda.
Mm-hmm.
Alam mong napaka-generous din niya sa craft niya. And sobrang natural niya umarte talaga. Bilib ako. Hi R K, kung nanonood ka, miss ka namin. <laughs>
R K, alam mo ba si Jay nandito kanina?
Oo, si Jane nandito, sinuportahan niya kami. So yun, um, I'm just really grateful and natutuwa ako na yung, kumbaga tama yung sinabi ni Gerald eh, ang nagpapaganda talaga ng show na to ay ang bawat tao na nasa show na to. Walang, walang lalabis, walang kukulang. Lahat pantay-pantay yung energy na binibigay. So,
I wanna ask uh, J C and Shaina, sino naman yung madalas niyong ka-eksena? Yun nga eh.
Uh, kami dalawa.
Oo.
Ah, asawa ko si, si Shine dito. Tapos ah, madalas ko ka-eksena si, si Tito Pip, si Kuya Joko.
Joko Diaz, of course.
Ah, of course, ah, si Je, tsaka si Jessy. Um, nandun sila kasi nagwo-work sa, sa company ko saan ako nagwo-work. So sila yung mga, ano, anong group ba kami? Group A? Group B? Kasi parang may ganun eh. Ang dami namin eh. So nasa isang group kami. So yeah, so sila yung mga nakakasama ko palagi doon sa group.
Unit A, Unit B, no? Ganyan, ganyan. Pag ganun ba, Shaina, ang gagaling nyo na kasi, eh, take one lang lahat.
Walang ganon.
Direk?
There's no such thing.
Shaina?
Hindi naman. Well, ako kasi, um, well, para lang po alam ninyo, medyo ako yung ah, last na pumasok
There's no such.
Okay.
ah, sa grupong ito. So, parang my character enters on the third week pa. So, parang sila, mga nakailang taping days na ba kayo? Madami na. Ako pangatlo pa lang. Um, but then, it's a very juicy <laughs> entrance because uh, it's a very complicated character. Uh, like what J C said, um, ako ang kanyang asawa, ang aking tatay ay si Chupip, at um, makulay po ang past ni Attorney Leia. And um, ang show na to, tinatalakay niya is scamming, but also sins. And siguro ako right now, yung character ko, nandun siya sa mundo ng mga kasalanan. Um, so lahat naman po tayo, nagkamali na sa buhay, hindi ho ba? <laughs> um, but yeah, ah, siguro dun sa character ko, um, yung para bang hin- the past should not define you, or your your mistakes should not define you, or should it define you? Yun siguro yung pinaka um, kailangang matanong kay Attorney Leia at saka sa mga manonood.
All right. Thank you, Nika, for your question. Uh, ang next is from Neil Ramos. For Gerald, what makes Sins of the Father different from your past efforts? I think you already touched on that. Kay Jessy, you've been out of the loop for some time. What made you say yes?
Ah, yun nga, yung role talaga. Um, when they pitched, actually, nandun pa ako sa unang script ng show na to, sa Nobody with, with pero with Gerald na talaga. Um, marami, yun nga, it, it was a blessing na, kumbaga na-delay yung setbacks ng show na to, mas napaganda. So, um, what made me say yes? Um, of course, the role, kakaiba yung role. I haven't done it before. And sabi nga ni Shaina, eh, maraming sins ang matatalakay sa show na to. And si Agnes, hindi siya, kumbaga, nandun naman siya sa kabutihan. <laughs> Kung si Shaina nasa, kasam, kumbaga sa sinful world siya, si Agnes yung purity sa show na to. So makikita talaga yung, ah okay, the goodness of her heart, ang nananaig pa rin. Kahit may mga bagay talaga siyang kailangan pagdaanan. So, ano eh, I haven't done that before, na yung co- complexity ng character. Kaya nga ang ganda ng editing talaga eh, kasi pa- parang pabalik yung, parang nare-reveal ng isa-isa, di ba? Tapos magugulat ka, oh, si Agnes yung nandun sa, na naka-black hoodie na, parang sabi ko, kakaiba yung role na to ah. So kaya ako napa-yes talaga.
Thank you, Neil, for your question. Next from Ali De Leon of what's up dot P H for Direk F M and uh, Direk B J. Nasagot na to kanina, baka you want to add lang. What do you want your audience to learn and experience when watching the show? Do you want to add some more sa mga nabanggit natin kanina?
Uh, I think it was already mentioned, no? Parang by Gerald, by by J C, by Tito P, um, parang wag maniwala because uh, to, to uh, ako, to sum it up, na nothing worth having comes easy.
Alam mo yun, walang, no shortcuts, no easy way. So parang that's, that's uh, one takeaway from the show that they can get. But then the experience of the show is what they should look forward to.
Right.
Yan.
Thank you, Direk Bjoy. Ang maganda yung next question niya for Gerald. Were there any special preparations you had to go through while preparing for this role? Um, specifically, nakita ko kanina you were playing some kind of martial arts.
Oh, um, ano, uh, Arnis, Kali.
Okay.
Uh, Kali. So,
Needed siya. Vital yung role nung... Uh,
uh, I think yun talaga yung request ko uh, sa writers natin kasi um, later on sa show, makikita niyo na makikipag-bakbakan na rin kami sa mga ibang scammers or ibang scenarios, ibang sitwasyon. And to make it believable, uh, there has to be a backstory or back, anong background ko, di ba? Hindi naman pwedeng na biglang ang galing niyang makipag-away sa maraming tao. So, I requested that we establish na yun yung hobby niya, yun yung gusto niyang gawin. So, para may mas may sense.
and you also mentioned kanina that you brushed up on some digital terms, di ba? No?
Oo, research about, yeah, research about scamming.
Na kailangan lang para medyo madulas when you speak it.
Pero, on mo lang yung T V, panood mo yung T V Patrol, ang dami ng mga tungkol sa scamming, di ba? Like, walang araw na hindi, bin, walang nasa scam.
That's true. Or mag-Bloomberg T V ka, makinig ka lang ng <laughs> stocks, mga mga ganun, di ba?
Yeah, di ba? Sa YouTube lang, di ba?
Okay. Uh, Miss France, ikaw ang next.
Hi po, good evening po. Ay, good evening po sa inyong lahat. Well, actually, natanong na kasi yung tanong ko mostly. So, ang magko-comment lang ako, nakakatuwa kasi parang reunion of sorts talaga to. Jessy, J C, Shaina, and ano. Nakatrabaho kasi J C sa You're My Home before then. Si, si, si Sir Gerald, Jessy, and gano'n. So, nakakatuwa to see you. Ano. So, punta na lang muna ako kay Francine and Seth. Okay, Francine and Seth, congratulations kasi before this, you're coming from a critically acclaimed performance sa My Future You. Yes, and nag-number one and every I FranSeth.
Yes!
So, my question is, okay, si, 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 pwede rin sumagot si General kasi nakatrabaho kanina kasi Dirty Linen. So, siguro, syempre, in the two to three years, mas nag-mature na kayo. Ano yung on and off-screen relationship nyo, kung bahala man kung anong labels niyan. So, how do you think nakakatulong yung on-screen and off-screen relationship ninyo para maitawid tong sabi nyo nga, mas mature ng pagganap nyo dito sa Sins of the Father?
Um, una po kasi sa, sa love team, um, babae at lalaki. Magkaiba po ang direksyon nun sa karera ng showbiz. Magkaiba po ang kayang gawin ng kayang ibahagi. Halimbawa sa mga endorsement, magkaiba kami. Pero nag-uusap kami na sa pag-arte, kailangan hilahan tayo pataas. Kailangan kung magaling ka, gagalingan ko din. Kung magaling ako, dapat mas magaling ka. Yun ang lagi pong mindset namin. And hindi namin pinapabayaan yung isa't isa. Lagi kami nag-uusap. Lagi kami nagtatanong sa mga direktor. Lagi kami um, kung anong dapat idagdag. Dati um, hindi kami pumupunta sa preview. Pag nagpapa-preview, Pero ngayon, su- sumisilip talaga kami, pumupunta pagka-cut ni Direk, sumisilip talaga kami. Tara, puntahan natin. Para kung ano man yung sabihin ni Direk, yun nga yung nakakatuwa eh, dahil nakikita rin namin yung kamalian namin at, at yung kakulang, kakulangan dun sa scene. Yun ang <laughs> isang malaking T V ni Direk. Nakikita namin yung, yung talagang kakulangan dun sa scene. And kapag, yeah, sobrang, as in, parang mga forty-two
Ano, malaking T V? Malaking malaki siya.
Parang kalahati nito,
inch ata yun,
Ilang
ganyan.
mga ganun.
forty-two yun? Pa- parang control center ng spaceship eh.
fifty, mga ganun. Malaki, malaki. Malaki siya. Tapos, um, pupuntahan namin doon and makikita na namin dalawa yung kakulangan. Then sasabihin ni Direk sa amin. Tapos maintindihan namin si Direk, ah, oo nga. So doon na, doon nagwo-work, doon yung, yun, yun yung parang, yun yung maturity na, na, na napuntahan namin. Yun yung um, samahan na ginard namin. Hindi po mahirap ang trabaho ng, ah, I mean mahirap po ang trabaho ng isang love team. And um, proud ako dahil um, kumapit kami hanggang ngayon. And um, ito, gaganap kami sa Sins of the Father na isa sa mga hinihintay din naming proyekto. Yes.
Kaya pala katakot, may maingay doon, may nagka-countdown pala.
Ang haba ng buwelo mo doon, ate, ha?
Sabi ko, ba't parang may maingay doon sa likod?
Nakatingin na kami lahat sa inyo, eh. Ang tagal, eh.
Parang kanina pa siya nagbibilang eh.
Nagbibilang pala, one, two, okay, wala pa. One, two.
Nabitin kami doon.
Ako, na- nag-post din ako doon.
I know.
Tinitingnan, tinitingnan nila yung cue kung kailan matatapos yung
Ay, bumel.
Uh, <laughs> Chin, Chin, you wanna add doon sa sagot ni Seth na parang you're challenging each other?
sasabihin. One, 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 one.
Nabanggit mo na kanina, no? Na parang
Opo, yun talaga. At saka, siguro ang mai-add ko lang, Kuya M J, na um, sa serye na to, mapapakita namin yung kung ano pang kaya naming ibigay bilang mga aktor. Kasi pag sinabi mong love team, usually ang ina-expect sa inyo, kilig lang eh. Kung, yeah, kilig, heartbreak, pero we are so much more than that.
romance, kilig, ganon.
Um,
Galing, galing naman.
Wow.
kaya namin na maging magkalaban kami, magkaaway kami, pero yung kilig factor nandun. Pero syempre, um, responsibility namin yun, paano natin palalabasin yung sinasabi nilang chemistry nating dalawa.
Right.
But yun po, um, nakakatuwa lang na nakikita rin namin yung growth namin bilang mga actors sa show na to. Yun po.
Tapang sumagot, ah.
Anak ko yan, galing naman.
Tapang na sumagot nung Francine Diaz, ah.
Yes, eh.
Galing, galing, galing.
Amateur na yun talaga.
Oo, oo.
And, and, ayun, so,
Iba na, ah.
One, two, three, four!
Miss France!
Sumama na rin yung ibang cast natin, oh. <laughs>
Miss France, tanong natin si Direk. Baka si Direk ang pwedeng magkwento.
yes.
Ano bang masasabi mo sa dalawa?
Ayun. Yes, of course.
Um,
And congratulations pala Direk sa Saving Grace, ah.
Ayan na!
ay, thank you po.
Ayan na!
Thank you po.
Ayan na.
Direk, uh, uh, ibully mo na si Francine.
Pan,
Go ahead.
Paki-validate.
pagkakataon kong mang-bash na lang eh.
Direk,
Hindi po.
Kanina pa siya.
paki-validate daw.
No, um, um, M J, parang I think b- because I'm very uh, popularly known as um, very uh, meticulous and um, medyo disciplinarian sa trabaho. Um, I think na-assign sa akin yung shifting from the Teeny Bopper love team. Uh, g- parang the challenge is always, oh, yung kay John Lloyd Bea, oh, Direk, what can you do with them? Kasi kailangan na natin silang i-elevate. And so we did Maging Sino Ka Man. And then after that, Bea would do The Mistress and John Lloyd would move on a, a different project. And so when they called me and said, uh, we're giving you Francine and um, uh, Seth. Um, and um, we, we need to find a, a franchise for them, um, a different one. Kasi kilala na sila dyan, um, magaling na sila sa ginagawa nila. And so, um, on, on working with Francine, kasi si Seth din medyo later pa pumasok eh. So nauna sa akin si Francine. And what I'm happy most with Francine is, keen kasi siya eh. Yung pag may sinabi ka sa kanya, um, either yung artista matatakot magbago ng sarili niya or risky siya to, to embrace, uh, yung, yung challenge. Um, so, yun. Um, and I try to make it fun for her kasi nung, nung nakita ko na siya, oh, tama nga naman, why do you limit yourself selves na nandun kayo? When the talent is bigger, the talent is greater, na parang kaya ninyong gawin yung mas malalaki pang roles. And in the series, napaka-challenging nung role kasi when you look at it, nakita nyo naman sa palabas, di ba? Dumating siya doon, ah, ano, tinatanong ni Lotlot, yung character ni Lotlot, sino ka? I'm, he's my father. So, at alam natin yung kwento na iniwanan si Gerald nung tatay niya for another woman. And here, uh, dumarating siya sa mundo nila, silang tatlo yung magkakatunggali. Francine is caught i-, with the great performance of Lotlot and the intense performance of Gerald. Tapos, nakita nyo dun sa abangan, napaka unconventional yung pagkikita nila ni, ni Seth. Um, siguro the test, eh, ang fortitude niya sa artistry nilang dalawa dito, eh, subukin muna sila independently without the comfort of yung, yung dati nilang love team. Tumayo muna kayo bilang character. And I mean, every now and then, tignan mo nga kung mabash ako ni Francine, di ba? At ease na at ease sa akin. Oo, k-, kasi he, she delivers well, even in Seth. Kaya sa amin, pag nagtatrabaho kami, fun, fun lang. I, I'm, I admire them because first time ko rin po silang makatrabaho. And uh, she's great.
Congrats.
Congrats, guys.
Thank
Chin and
Yes.
you, Direk. Thank you, Direk. Hindi, totoo yun. Totoo yun. Isa, ay, pagmamalaki ko lang po, um, sobrang nag-mature kami kay Direk F M. Legit yan, Direk.
Di- Direk, may singit ko lang. Miss Fran, sorry, may singit ko lang since we're in this topic na eh, no?
Go lang, go lang po.
Ano naman napansin mo kay Shaina? Bilang Marinela yung una kayong nagsama.
<laughs> Yes, Marinela. Direk, F M R, pinag-usapan natin yung Marinela before.
Sandali lang naman, dumaan din kami sa lobo.
<laughs>
<laughs>
No, I, we also did Alina. Uh, which is parang, di ba, yung baptism to maturity din.
Oo nga pala.
Right.
Ah, ako naman, um, uh, M J, mas natakot ako sa kanya after her stint in Europe, dun sa mga pelikula niya. Kasi yung depth nung pag-deliver niya, sa totoo lang dito, yung, yung mga katrabaho namin, pag gumagawa kami ng eksena, nag-aaway-away kasi dapat nasa trailer yan. Hin- No, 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 mas gusto ko yung ganito niyang ginawa. Kasi as a lawyer, I think she also fancies the fact na first time kong gagawin to. So, she's delivering fabulously. So, nag-aaway-away kasi may mga turn siya na intelligent yung character eh. So, m- may katarayan pagka hindi niya gusto yung, yung, yung kalaban niyang attorney when she drops her, her lines. And sabi nga nung isa niyang attorney na character, yung piniplay ni Nico Antonio, sabi niya, nung nagkikwentuhan sila ni Gerald, grabe kababaeng tao, pero talagang nalalaglag ako sa kinauupuan ko sa talino niya. So, ayan. And we see when she performs, takot ko lang dun sa blonde hair niya.
Grabe, Direk. Hindi po ano, um, kung ano man yung pinagdadaanan nila. Nakakatanda man, ano, pero kung ano po yung pinagdadaanan ng FranSeth, um, we're actually, kayo, tayong lahat, we're actually very um, fortunate to be working with um, directors na hindi ka pinapabayaan. Kasi sila, nasa likod sila ng camera, and yet, kami yung nasa harapan. So, kahit anong kakulangan, pagkakamali, hindi naman sila ang mapapansin, hindi ba? So, kung, aman, kung ano man po yung magic na nakikita ninyo on screen, it's actually because of the people who are working with us behind the scenes. Hindi yan dahil lang sa amin or dahil sa kung ano yung kakayanan namin. It's actually a teamwork talaga. So we are very fortunate to be with uh, people who are very helpful and very generous.